Ayan mga ka-travel, nandito ako sa may Pan de Manila. Kukuha ako ng pandesal kasi magkakape ako ng Starbucks. Yan.
Wow naman!
Pan de Manila, ano, Pan de Manila. Ayan, Pan de Manila. Ayan. Pasok tayo dito sa loob para makapagkape ng Starbucks. Good morning mga ka-travel. Ayan, ganito lang ako mga ka-travel, ano. Pagka paggising ko sa umaga, ay ako ay magkakape. <clears throat> Eh, pumupunta ako din eh sa may Starbucks. Yan, Starbucks. Kita nyo yan, Starbucks. Dito ako nagkakape ng umaga.
Wow naman!
Pagka gising ko. Nandito sa gilid ng SM yung Starbucks. Open ito ng 6 o'clock ay open na sila eh. <clears throat> So, Starbucks. Yan, mga travel. Dito ako nagkakape pagising ko sa umaga. Ayan, Starbucks.
Sana all.
Yeah. Ayan. Dito ako nagkakape. Ayan o, Starbucks.
Baliw.
Ayan. So, o-order ako mamaya. Saglit. Pahinga muna. Sabi ko kanina, yung Starbucks na yan, ako ay pupunta dito, ako ay magkakape pagkagising. Ngayon, is bumalik ako, ako'y kakain. Ayan. Saan ako kakain?
Sana all.
Dito. Ayan. Dito ako kakain. So, hahanapin ko ngayon kung saan ako kakain ng almusal. Ayan, mga ka-travel, ano. Ganyan lang ako mga ka-travel kasi mahirap lang akong vlogger, kaya dito ngayon ako kakain
Wow naman!
sa may, ano nga ba ang mapipili kong pagkainan dito. Yun yung mesa. Yan, kita nyo yan, mesa. Artistang may-ari niyan. Ayan.
Paano masabi?
So, dito ako kakain ngayon. Almusal. Ayan. 10 o'clock. Ayan. Tapos mamaya mga siguro 1 o'clock, tanghalian ko na naman. Dito ako kakain. Yan, mesa. Yan, dito ako kakain. <clears throat> Mesa. Yan. Oh, ang dami ng tao. Ang dami ng tao. Sige, mag-order na ako mga ka-travel.
Sana all.
Let's go na. Yan mga ka-travel. Ayan. Dito naman uli ako sa SM. Ako'y magme-merienda. Magtatanghali na. Ay. <clears throat> May merienda ako.
Ito ang napili kong merienda. Burger King. Yan.
Sana all.
May merienda ako, magtatanghali na. Ako'y nagugutom na. Kanina almusal ko, mesa sa mesa eh. Ngayon, merienda ko, Burger King. Haha. Okay. Yan mga ka-travel, tanghalian na. Ako'y manananghalian. Ayan. So, pagkatanghali, dito ako nakain. Dito sa may Chowking.
Sana all.
Ayan. Tanghalian na. Alas 12. Ako'y nagugutom na. Yung video katapat ng Chowking. Chowking. <coughs> Ako'y kakain. Yan, Chowking. Dito, order dito. Yan. Tanghalian ko. Diba? Ganito lang ako kahirap eh. Order lang kayo dyan, oh. Diba? <laughs> Sige. Ang dami ng tao kasi hapon na. Alas 4 hapon. Ang dami na ng tao. Puno na yung mga kainan. Yan. <clears throat> Yung mga iba, kahit ayaw nila yung kainan, papasok na lang sila para lang makakain. Kasi dami ng tao talaga eh, punong-puno. Puno eh. O may naligaw na sasakyan din eh. Bakit dito na naman pumarking? Ay, meron. Kulay blue na asul. Oo. O kayang brand mo ito. Yan. Yo. Kukuha ako ng <clears throat> merienda dito sa Pizza Hut. Kukuha ako dito. Meriendang pizza. Ay, ito na yata. Ganito lang ang buhay. Lagi na lang SM. Kukuha ako ng hapunan ko.
Wow naman! Wow!
Dito ako kukuha ng hapunan ko. Saan kaya ako pipili ngayon? Ito, kuwan ko yan eh. Merienda ko yan eh.
Sana all.
Burger King. Saan kaya ako kukuha ng hapunan ko? Ay, ito. Alam ko na. <clears throat> Dito ako kukuha ng hapunan ko.
<coughs> Alam ko na kung saan ako kukuha ng hapunan ko. Dito sa Kenny Roger. Ito ang napili ko.
Paano masabi?
Kukuha ako ng hapunan ko. Kenny Roger naman ang aking hapunan. Dahil ngayon ay mag-alas 5 na. Ayan. Oh. Wala pa. Ayan. Dito ang orderan. Tama. Tingnan ko ang lamesa. Ito, dito pwesto.